Tandaan po natin, ang Diyos ang siyang pinakadakila nating manggagamot. So kung dito tayo nagsisimba, tayo dyan ay nagdarasal upang pagalingin tayo ang ating katawan sa anumang karamdaman, sana wag natin kakalimutan na sana'y mapagaling din ng Panginoon ang ating puso, ang ating kaluluwa, ang ating kalooban. At ang pinaka magandang paraan upang ang Diyos ay ating matulungan na magawa yan ay ang pagsisisi sa kasalanan. Ang sabi ng Panginoon sa mabuting balitang napakinggan, tayo'y mahalaga na kung ilalapat pa rin natin sa isang pahayag na sinabi ng Panginoon sa atin, bago pa man tayo humiling, sinasabi dito ay kahit ang mga buhok natin ay bilang na lahat ng Panginoon natin, ganun tayo kahalaga. At kaugnay nito yung isa pang pahayag, bago pa man tayo humiling, ay alam na ng Diyos ang kailangan natin. Imagine God holding something na biyaya niya sa atin, yung alam niya makapagpapasaya sa atin, yung alam niyang makapagbibigay ng kapayapaan sa atin, yung alam niyang makabubuo ng buhay natin, pero hindi niya maibigay sa atin sapagkat punong-puno ng pagkakasala ang puso natin.